Salban.
Guys, kain tayo ng inyam. Inyam ito guys, yan. Inyam yan, tinatawag inyam. Yan, inyam. Yan, ang bunga na yan. Yan, may violet mo nakita. At saka medyo pula. Hinog na yan guys. Yan oh, hinog.
Yung green, maasim to eh.
Yan. Napakaasim niyan guys, pag green. Pero pwede rin mo rin kainin yung ano. Oh. Tanga. Ito guys, oh, yan. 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 Pwede kayong kumain nito, oh. Yan oh. Kahit hilaw, pwede mo kainin. Kasi kaya lang maasim. Ah. Eh, asim. Ito daw inyam. Dito. Baka wala kayo, hindi kayo nakakita nito guys. Dito lang sa Mindanao. Yan. Mindanao ako ngayon eh. So itong violet guys. Yan violet na yan. Yan ang hinog na. Ang sarap niyan. Itong pula, hinog na rin yan. Parang dalawang klase yung pagkahinog niya guys eh. Pula at saka violet. Yan.
Yung pula, ano, hindi pa yun, hinog, no ka ba?
Yung pula, matamis na rin yan pero hindi katulad sa violet na sobrang tamis.
Hindi ah.
Sarap.
Medyo maasim nga eh, yung violet. Oh, oo daw.
Sarap.